Kala nyo lang nagpapapogi ako.
Pogi talaga.
Pogi talaga, no?
Pogi talaga.
May sapot ng gagamba doon sa... <laughs> Puro sapot ng gagamba eh. Ha? Papa, nag-aalaga ba kayo gagamba dito?
Madami.
Magandang gabi ho. Yan, sa mga kapatiran natin ng Tau Gamma. Siyempre, Kuya Woody. Hindi kita bibiguin. Yan, may parapol tayo sa inyo. At saka konting dagdag alak.
Wow!
Okay ba? Okay ba yung dagdag alak?
Yes!
Yan, yan, yan.
Tangina, puntador!
Pwede rin sa mga motor niyan. Aandar na. Ganun katapang yan. <laughs> Sa inyo lahat, salamat sa suporta ninyo. At uh, nandito lang naman ako para sa inyong lahat. At uh, susuporta ako sa inyong lahat. Lalo sa mga events niyo. Pero ngayon, Pasko, syempre, Christmas muna, ha? Lord first, tapos panahon ng patawad, panahon ng uh, bigayan, at panahon ng pagmamahal, ha? So sa inyo lahat, salamat. Merry Merry Christmas at Happy New Year. Ang pinaka-regalo ko sa inyo ngayong gabi si Jack. Naiwan si Jack sa inyo.
Jack!
Ay, joke.
Jack! Jack!
Joke.
Jack!
Joke.
Ayan, yan, yan. Sige.
Tol, Brad yan, tol.
Ayos, ang nanalo raffle. Si Milen, Milen!
Ah!
Congratulations!
Napaka-buenas naman
Ayan.
Buenas mo!
Nanalo ka ng hamon.
Sana all!
Ay, lagayan pala ng hamon.
Habon.
Ah, maghanap ka ng hamon na ganyan kalaki, ha? Isa pa.
Picture muna, picture.
Congrats, Milen.
Picture muna, picture muna.
Picture.
Oh, magpasalamat ka, Len.
Picture.
Congrats, Len.
Picture, boss. Picture po.
Len.
Picture tayo.
Len, bye.
Nakakasilaw si Milen, eh.
Ay!
At ang nanalo sunod. Naku, maitim to.
Hoy!
Ha?
Oh, di. Udi! Hindi siya kasama. Wala siya dyan sa listahan.
Pangalan, Tisoy eh.
Ay! Kilala nga! Kilala nga!
Bakit?
Maitim.
Bakit Tisoy?
Napaka-buenas naman.
Bagay, namumula ka eh, no? Tisoy talaga. Akala ko maputi.
Ano yan?
Sunburn, sunburn.
Tisoy pala.
Ano nga yan? Napaka-buenas naman.
Ang buenas mo naman, Tisoy, ha? Pwede mo yan ilagay sa likod ng motor. Nakakayuba. Sa inyo lahat, nagbigay lang ako konting kasiyahan sa inyo. At bumabati sa inyo, Merry Christmas. Kasi Ryan Yllana po.
Hey, Merry Christmas po!
Salamat po. Thank you, Woody.
Salamat po.
Thank you po.
Okay, okay. Maraming maraming salamat sa pagdating ng ating bigating Konsehal Ryan Yllana. At syempre tol, yung Brad natin ha, si Brad Jack, yung mga sinauna ng San Agustin yan, mga original taga San Agustin yan. Mga babae ko yan, kaya dapat huwag tayong magdidikit dyan. Lalayo-layo tayo dyan. Baka mahawa pa tayo dyan, pati si ano ha. Boss, thank you ha. Jay, ah, Jay, Jay.
Sapot.
Tol, palalayan, tol, palalayan.